Yes, good morning. Uwi na tayo, mga kapaksiw. Tapos na ang pamamalengke.
Saan?
We're going home. Dadaanan ko muna yung aking mga pinamiling isda doon sa kabilang kanto. Good morning, mga kapaksiw. Yes, walang madaanan sa kabila kaya dito tayo sa kabila. Dahil punong-puno ng basura. Yes. Grabe. Sikip ng daanan dito. Ayan, mga kapaksiw. Okay, sa kaliwa, sa kanan tayo papunta. Kasi ang daming ano. Pauwi na tayo. Ta, isda ko, ta.
Dahil kulang pa pala ng 20, 640 lahat.
640 bukas na lang.
Oo, 20 na lang.
Oo.
Bukas na lang.
Okay.
Ayoko. Hindi bomba ko eh.
May 10 ako kahapon.
Meron ako.
May 10 ako kahapon, 10 na lang. Dito ba? Oh, 10 na lang, ha?
Eh, sa akin yun.
Ay, sa'yo? <laughs> Sige. Oo. Sige na, bukas na lang. Mga kapaksiw, nagkulang-kulang pa yung bayad. May kulang na ng 20, may sukli ako 10, may 20, may 10 pang kulang. <laughs> Tapos dito na ako, mga kapaksiw, sa may Tañong. Papasok na ako sa may C4. Grabe, ang naku, ang dulas ng kalsada dito sa may isdaan, sa may konsignasyon. Puro putik. Kaya dandahan lang ang patakbo natin, mga kapaksiw. Mahirap ang single motor ang mamanehuin mo. Napakaingat-ingat tayo kasi ang dami na nadidisgrasya sa dulas. Pag madulas ang kalsada, mabilis ang simplang.
Kaya yan. Grabe mga kapaksiw, no? Umagang umaga wala tayong ibang ginagawa kundi hanap tayo ng paraan para kumita. Siyempre, kung ano yung nasubukan mong hanap buhay, yun talagang hanap buhay mo. Kaya ito, wala tayong ibang gagawin kundi mamalengke unang-una. Kasi ang hanap buhay ko mga kapaksiw, isang maliit lang na karinderya sa may sidewalk. Eh, alam nyo na, kapag sidewalk, kapag umuulan, kawawa ka. Kapag mainit, kawawa ka pa rin. Kaya nga minsan, tiisan lang talaga, tiyagaan lang. Kaya sabi nga nila, may kasabihan, pag hindi ka matyaga, wala kang nilaga. Kaya mga kapaksiw, ito, ayan na. Masyado na tayong ano, traffic pa rin. Kanina nung pumunta ako, papunta ako ng bayan ng Malabon, sobrang traffic, meron palang basura. Truck ng basura na una. Hindi ka talaga makakalusot pag truck ng basura na una kasi malaki kasi hindi mo dami pang mga sasakyan kaya tulad ngayon, no, pag hindi ka Dito na ako mga kapaksiw sa C4 Road. Papasok na po ako sa may papuntang G10. Ito po yung C4 Road, yung may C4 Bridge. Tulay ng C4. Pwede sa mga motorsiklo. Minsan nakakagulat. Yes. Medyo hindi, ano, marami kasi tao ngayon pag ganitong oras. Marami pumapasok sa trabaho kaya ito na yung rush hour, 7 o'clock or 7 to 8 o'clock. Madalian na ito tatakbo. Lalo na yung mga nagmamotorsiklo, mga kotse. Yan. Talagang pabilisan na yan mga kapaksiw. Ampano Street na ako mga kapaksiw. Malapit na ako sa aking bahay. At pagdating naman sa bahay, magluluto na. Grabe ang trabaho mga kapaksiw. Non-stop to, non-stop. Minsan pag kumakain ng asawa, almusal eh, pag hindi ka mag-almusal muna ng coffee sa madaling araw, hindi ka na makakain kasi hanggang tanghali na Yan, hindi ka pa tapos ng hanap buhay mo, magluluto. Grabe, mga kapaksiw. Yan, paliko na ako dito sa may eskinita. Pasok na ako sa eskinita ng bahay ko. Dandahan lang po ang takbo kasi pa-cross po ako, kaya medyo hindi po maganda yung ano, yan. Minsan kasi ayaw magbigay ng ibang motorsiklo. Yes, mga kapaksiw. Yan. Pasok na ako. Yan, nandito na ako, mga kapaksiw. Ilang dipa na lang, bahay ko na. Thank you very much, mga kapaksiw. Good morning.